Ngayon nga pala ay pupunta kami ng Iloilo para tikman ang sikat at pinagmamalaki nilang scallops. 10:30 ng umaga kami umalis ng Bulalacao, Oriental Mindoro at dumating kami ng 2 o'clock ng hapon sa Caticlan, kung kaya bumiyahe kami ng 4 na oras sakay ng Pascat. Pagdating at pagdating ay bumili na kami ng 4 na kilo, nang sa ganun ay meron kaming sapat na lakas.
Kain, kain!
Dahil ito naman talagang sinadya namin dito. Nang Bombay kamo da, mura lang kilo.
Wala kasing tangkay.
Ayun na nga, at magluluto kami ng tortang talong ngayong umaga. Yun. Kasama ko ngayon si Chef Logro. <laughs> Ping, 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 ping! Yun. Ito na, mga idol. Ang ating tortang talong na pinagmamalaki ng mga Mangyan. Pagkatapos nga namin mag-almusal ay tuloy na agad kami sa pagloading. Kasama natin ang mga masisipag na pakyawan. Ayan, pasimple-simple lang, mga idol, oh, habang nagbubuhat, naninigarilyo pa. Ito lahat ang ibabiyahe natin sa Iloilo, mga idol. Ayan, makikita ninyo mga nakapile-pile siya at nakapaking ng 10 kilogram kada red bag dahil ito madalas ang nire-request ng ating mga client sa Iloilo. Ngayong araw ay dalawang truck ang kakargahan papuntang Iloilo. Kapag pumihit tayo pakaliwa, dito naman makikita natin ang ating mga masisipag na magsasalandra na siyang pumipili ng ating mga sibuyas. Kung kaya makakasigurado kang quality at kagwapo gid kaayo. Nang Bombay kamo da, mura lang kilo. Pagkapuno nga ay tumuloy na kami sa pier na matatagpuan sa bayan ng Bulalacao. At 10 o'clock ay pinapasok na kami sa loob ng barko. Isa sa nakakatuwa ngayon ay meron ng mga pulis na nakaantabay sa ating pantalan upang sa ganun ay panatilihin ang seguridad ng ating mamamayan. Kung kaya nang dahil dyan ay saludo tayo sa masipag nating mga kapulisan. Pagkaparada nga ng sasakyan ay tumuloy na agad ako sa itaas para umihi. At 10:30 ng umaga ay tuluyan na ngang umalis ang barko papuntang Caticlan. At ito yung makikita ninyo kapag paalis na tayo dito sa Bulalacao, Oriental Mindoro. Madalas kapag sasakay ng Fastcat, madalang ang pupunta dito sa aircon dahil may bayad. Pero may binulong sa akin ang kasama ko na kapag order ka nga lang daw ng Skyflakes at saka kape, ay siguradong makakapasok ka dito ng libre. Kung kaya shout out sa bilis kong si Michael Agsaway na nagbahagi sa akin ng pinagbabawal na teknik. Pagpatak ng alas 12 ay bumaba na uli kami sa barko upang pumunta sa sasakyan. Dahil kapag babiyahe ng malayo ay mas mainam talaga na may baon o di kaya ay nagluluto tayo, mga idol, para makatipid. Dito nga sa baba ng barko ay kanya-kanya na lang diskarte para makatulog. Ayan, makikita naman ninyo, mga idol, no? Meron sa loob ng sasakyan at meron din dito sa ilalim, nagkakabit lang ng duyan. Kapag sasakay ako ng barko, mas gusto ko talagang bumiyahe ng umaga dahil tuwang-tuwa ako sa mga nakikita kong mga tanawin. Lalong higit nalalaman ko na kung ano yung mga pulo na nadadaanan papuntang Caticlan.
Ito yung kabilang side ng barko at ngayon ay pupunta naman tayo dun sa kabilang side ng barko mga idol. Ayan, hinihintay ako ng aking kasama. So yun mga idol, no? Ayo, shout out. Yan.
Tres Gillion.
So yun, dito tayo sa kabilang side mga idol. Ang ganda ng biyahe namin ngayon dahil napakakalmada ng dagat. Di ko talaga alam kung bakit tuwang-tuwa ako pag nakikita kong nagsasalpukan yung mga dagat. Ayan, makikita ninyo mga idol, mula dun sa pinagdaanan ng barko, makikita ninyo na sumasalpok yung alon galing sa pinagdaanan doon sa alon na padating naman doon sa barko. Ayan, talagang nakakatuwa. At siguradong matatanggal talaga yung antok mo kapag napanood mo itong mga ganito mga idol, ano? Pero kung ikaw naman ay isang taong mahiluhin, mas mainam na huwag ka nang umalis ng sasakyan upang sa ganun ay hindi ka na masuka. At ngayon nga ay pabalik na nga kami sa itaas. Pero bago kami pumunta sa itaas ay papakita ko muna sa inyo kung paano yung sitwasyon dito sa ulihan. Ayan, makikita ninyo talagang bubula-bula yung tubig dagat dahil dun sa ilisin ng barko na ginagamit. Ano? Ayan, makikita ninyo mga idol. Ganda. Ngayon ay papunta na tayo sa itaas. Ayan, may aso. Ayan, akyat tayo dito mga idol, no? Sa pag-akyat nga pala dito ay kailangan natin ng iba yung pag-iingat upang hindi tayo madulas. Mula naman dito sa itaas ay ito yung makikita natin dito. Ayan, andito yung mga sasakyan. Ayan. Halos kapantay natin yung mga bubong ng mga sasakyan dito mga idol. At ngayon ay halos 2 oras na tayong bumibiyahe at makikita natin ang isla ng Romblon. Ayan. Pinakamahalaga talaga sa mga ganitong malalayong mga biyahe mga idol ay nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa. Ngayon naman ay pupunta tayo sa itaas para ipakita ko sa inyo mga idol kung ano yung kaibahan ng view doon sa baba at saka dito sa itaas.
Sa 3 oras nga na biyahe ay makikita na natin dito ang Boracay na talaga namang mabubusog ang iyong mga mata sa ganda at puting buhangin at dagdagan pa ng mga disenyo ng bahay na talaga namang kaakit-akit sa ating mga turista. Dagdagan pa ng mga bangkang napakabilis na gumagamit ng layag upang mapatakbo ang kanilang mga bangka. Alas 2 nga ng hapon ay tuluyan na naming narating ang Caticlan, kung kaya unti-unti na rin akong bumaba at baka maiwanan pa ng sasakyan. Paglabas at paglabas nga namin ng barko ay ito agad ang nakita namin na talaga namang nakakatawa dahil buhay na buhay pa sa kanila ang tinatawag na patares o pagtutulungan na hindi ko na nakikita sa ibang mga bayan na aming napupuntahan. Sa pamamaraan na ito ay napapadali natin at napapagaan ang isang bagay at doon din papasok ang pagkakaisa. Gaya ng mga kasama kong hindi kaiiwan sa oras ng tulugan. Malapit na kami sa pagbabagsakan ng sibuyas kung kaya kailangan ng sapat na pahinga upang sa ganun ay may lakas sa pagbubuhat.
Nang, Bombay kamo da, mura lang kilo. Tumigil nga muna kami sandali upang makapagluto at makakain. Ganito ang buhay biyahero, kung saan naabutan ng gutom ay doon magluluto at doon kakain. Dahil mas maganda naman talaga ang nagluluto para siguradong safe at makatipid. Kain, kain!
Kinakain nga ni boss yan. Badyaw.
Op, dahan! Ay siya. Alas 8 ng gabi, nagbababa kami ng sibuyas. Shout out kay Boss Gigi sa patuloy na pagkuha at sa patuloy na pagtitiwala. Yun lang. Sa ikatlong araw nga ay sold out na ang aming mga sibuyas.
Kung kumakain, malakas kumakain. Kung wala lang gana lumabas sa kwarto. Iyak na iyak kay sabi ko naman kay Ugangan, dalhin na natin sa ospital.